Hola mga friendship! Good news! Ikaw ba ay isang minimum wage earner na kumikita ng thirteen thousand per month as basic salary at nangangarap na magkaroon at magmay-ari ng bahay at lupa? Ito na nga ang para sa inyo, friends, ang ating Kaya Homes Row House. Kung naaalala nyo, friendship, meron tayong mga offered nito way back in March. So, naubos na yung batch na yon. Pero good news dahil mag-open tayo, kaya unahan lang dahil few units left lang ito. Paano nga ba mag-avail ng Kaya Row House? Ito, friends, yung Kaya Row House natin is uh, row house property siya. So, ibig sabihin, one story lang, and then ang kanyang lot area ay malaki kasi thirty-eight square meters yung kanyang lote. And then yung floor area niya is twenty-four square meters bare type. Ang maganda dito, friendship, is bahay na bato ang bahay na ito. So, hindi siya yung dahil mura or affordable ay plywood lang or mga hardiflex. Hindi, friends, ito ay hollow blocks. Kaya makakasigurado kayo na maganda at matibay ang gawa. Ngayon, saan naman located ang pabahay na ito? Ito ay nasa Barangay Palanggi, Naic, Cavite. Napakalapit lamang nito sa L T O Naic. And para sa mga nanay na kagaya ko, ang first natin na tinitignan, malapit ba siya sa mga schools? Yes, napakadaming schools around the area. Kaya wag po kayong mag-alala dahil may malapit na mapapasukan ang inyong mga anak. Palengke, naku, napakarami rin po, no? And very accessible ito sa Metro Manila. Ngayon, paano nga ba ang mag-avail ng property? Ang unang steps po ay mag-message po kayo sa amin dahil i-check natin kung kayo ay qualified sa housing loan at para ma-qualify or siguradong makuha ang susi ng inyong bahay, ano-ano nga ba ang dapat nyong ipasang mga requirements o dokumento para ma-loan approved tayo sa housing loan. Ano-ano naman ang babayaran at kailan? Ang unang step ay mag-reserve po sa amin ng three thousand pesos. Ang three thousand na yon ay ibinabawas po sa kabuuang presyo ng pabahay. After thirty days o pagkatapos ng isang buwan, mag-uumpisa naman po ang ating down payment na nasa five thousand two hundred lamang per month sa loob ng labing dalawang buwan o isang taon. Pagkatapos po ng down payment na iyon, no? Uh, tsaka naman po mag-uumpisa ang ating amortization na nasa four thousand five hundred lamang per month sa thirty years. Teka lang, Lucy, hindi ko siya naiintindihan. Paano ba yon? So halimbawa, ngayon po ay uh, May twenty twenty-four. <laughs> My gosh, May na kaagad, friends. So May twenty twenty-four, nagbayad po kayo ng three thousand na reservation fee.
June, no? Sa June, mag-uumpisa po ang inyong down payment na nasa five thousand two hundred per month sa loob ng twelve months o one year. So kung nag-umpisa po tayo ng down payment ng June twenty twenty-four, June twenty twenty-five po, tapos na ang inyong down payment. Pagkatapos po nun, ng isang taon, pahinga po muna tayo ng mga tatlong buwan dahil lalakarin po namin ang inyong housing loan application. Tama, basta mag-submit po kayo ng complete requirements and documents, kami na po ang bahalang maglakad ng housing loan application nyo dahil alam namin busy kayo, may trabaho kayo, or simply hassle sa inyo, kami nang bahala dyan. Ngayon, pag sabi ni Pag-ibig, oh, okay na to, ibigay na ang susi dyan. Saka lamang po mag-uumpisa ang monthly na nasa four thousand five hundred per month. So, di ba, napakadali lang mga friendship. Sa tingin ko, ang pinakamaganda dito ay mag-, meron na tayong pagkakataon magkaroon ng sariling bahay at lupa. Kasi ang sabi nila, mayaman lamang daw ang nagkakaroon ng bahay at lupa. Pero sa tingin ko, friends, mas mayaman yung mga nangungupahan. Kasi biruin mo, ang tagal mo nang nangungupahan, yung sweldo mo o yung pinagtatrabahuhan mo napupunta sa bayad sa upa, pero hindi naman napupunta sa'yo ang property na yan. So,
So ito na nga mga friendship, ang reservation date natin ay sa May nine. This May nine. So kung gusto niyo pong makahabol dahil konting units lamang po ang aming bubuksan at gusto niyo talagang seryoso na kayong magkabahay, friends, mag-message na kayo sa amin. Kasi ang kailangan lamang ay two government I Ds and one month pay slip, no? Para kayo ay makapila at makasigurado na makakakuha kayo ng unit. Para naman po sa mga kliyente natin na O F W, ang kailangan po ay inyong job contract, passport at isa pang government I D para kayo ay makapagpa-reserve ng unit. And of course, ang ating reservation fee na three thousand. Dadalhin po namin kayo sa mismong site kung saan kayo ay makakapili ng block and lot sa mapa. And of course, i-guide namin kayo kung kayo ay naniniwala sa mga feng shui, no? Or sa mga gustong magtindahan, magnegosyo, pipilian po namin kayo ng magandang location. Again, ito po ay sa May nine na. Kung kayo ay nag-iisip pa at nagpapatumpik-tumpik pa para ba sa akin to, naku friendship, magmamahal siya na magmamahal, baka hindi ka na makabili. So, para doon sa mga interesado at gusto nang umuwi sa sariling bahay next year, friends, chance nyo na to. I-message nyo po kami with your mobile number. Tatawagan po kayo ng aming mga angels at i-check natin kung qualified po sa housing loan at ano ang dapat ipasa para ma-sure na makukuha ang susi ng inyong home sweet home. Lucy Domingo po, isang licensed broker ng B D D R. I-message nyo na kami, friends. Malay nyo naman, kami na yung tamang taong inaantay nyo para matulungan kayong magkabahay na. Antayin ko yung message nyo, ha? Bye!